Hello everybody! Isa na namang two move chess puzzle po ang papakita ko sa inyo. Ganyan po siya. Ang black dito, nandito yung king. Ah, may mayroon pa po siyang matatakbuhan dito. May isa pang matatakbuhan dito po. Pwede pa siyang takbuhan dito. Mayroon siyang ta apat na pawn. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dalawang bishop ay isang bishop, dalawang knight. Nandito yung queen. Samantalang ang white, nandito yung king. Mayroon siyang dalawang bishop, dalawang rook, dalawang knight. Mayroon siyang tatlong pawn. Isa, dalawa, tatlo. White first to move and block. Mate in two moves. Ang direction ng white, pa-forward po, papunta doon. Ang black, papunta rito. Sa loob lang ng dalawang malikhain na galaw ng white ay mamatihin na itong black. Sige nga, sinong mag-try mag-solve ng isang chess puzzle na ito? Ah, ganyan po siya. Maaring mag-check itong knight. Ito, kakainin niya itong bishop. Ganyan po. Check. Mayroon naman siyang knight. Kakainin din. Ganyan. Eh, walang mate po. Nasaan na yung mate pag ganyan? Eh, pag nag-check naman itong pawn dito, mayroon siyang queen, kakainin lang. Eh, walang mate po. Sige nga, sino mag-try mag-solve ng isang chess puzzle na ito? One block. Mate in two moves. Ganyan po siya. Mayroon pa siyang isang matatakbuhan nito, ang king dito po. Ganyan po siya. Hmm. Sige nga, sino mag-try mag-solve ng isang chess puzzle na ito? Sa loob lang ng dalawang malikhain na galaw ng white ay mamatihin na itong black. White first move and block. Mate in two moves. Magandang araw sa inyong lahat dyan, sa mga lahat ng nag-view po. Magandang araw po. At maraming salamat po sa mga lahat ng nag-like po at nag-subscribe po. Marami talagang salamat sa inyo dyan. At para naman po sa hindi pa nakapag-subscribe, pwede ba po, bigyan nyo naman akong isang bagsak lang po. Paki-scroll down lang po ba? Ah, Pindutin lang yung subscribe po, pati na rin yung notification bell sa right side ng subscribe para namang magtuloy-tuloy itong laro-laro natin. Isa lang po itong libangan po. Maglibang-libang lang tayo sa pamamagitan ng pag-solve ng isang chess puzzle na ito. Matutuwa na talaga ako niyan pag nagagawa niyo yun. Ganyan po siya. Sa loob lang ng dalawang tulak ay mamatihin na itong black king. Mayroon pa siyang matatakbuhan. Ang direksyon ng white papunta doon po, forward. Ang black papunta dito. Pwede rin po siyang mag-check itong rook. Halimbawa, mag-check siya dito. Check. Hindi naman pwedeng makain ng pawn niya dahil open check. Mayroon naman siyang knight dito, pang cover. Cover lang siya dyan. Uh, pag ganyan, nasaan na yung check for mate dyan? Pag ganyan. Mag-check naman yung knight dito. Kakainin niya, mayroon siyang knight dito, kakainin din. So, walang mati po pag ganyan. Sige nga, ano ba talagang tamang kasagutan dyan? Naman yung knight dito, tatakbo na siya rito. Pag nag-check naman yung pawn dito, tatakbo na yung king dito. Oh, wala ding mate po niyan pag ganyan. Sige nga, ano ba talagang tamang kasagutan dyan? White first move and block. Mate in two moves. Ano pang ibang check niyan? Maaaring mag-check itong queen. Mayroon naman siyang pawn. Kakainin lang po. Ganyan po. White first move and na-try na natin mag-check, kakainin itong knight. Wala namang check. Kakainin ng bishop. Wala, mayroon naman siyang ano, ano ba talagang tamang kasagutan dyan? Halimbawa po, itong rook, kakainin niya itong knight para mag-check na siya rito. Ganyan. Halimbawa lang ganyan, para mag-check na siya rito. Pag knight, pag kakainin niya ni knight, walang mate. Ganyan po. O, nasaan na yung mate dyan? Pagkakainin ng queen ito, mayroon naman siyang bishop. O, pag ganyan, nasaan yung check for mate dyan? Pag nag-check itong pawn, check, tatakbo naman siya dito. Tatakbo yung king dito, walang mate po. Walang mate dyan pag ganyan.
queen, kakainin niya itong bishop. Halimbawa lang yan ang first move niya. Ganyan. Para pagkakainin ng knight, mamate na siya dyan. Hindi naman niya kakainin pag ganyan. Kainin ng knight. Ganyan. O pag ganyan, nasaan na yung mate dyan? Pag aalisin niya itong knight para mag-check, mayroon naman siyang queen, kakainin lang itong rook. Pagkainin na itong knight para mag-check, mayroon pa naman siyang matatakbuhan. Wala namang check dyan. Wala nang mate po pagkakainin niya. So, ano ba talagang tamang kasagutan dyan? White first to move and block. Mate in. Ang tama palang sagot dyan po, ito lang. Itong pawn, pero hindi siya mag-check. Pawn E four. That is the right move. Ganyan lang pala. Halimbawa po, kakainin ng pawn. Mayroon naman siyang pawn. Kakainin niya ganyan. Ganyan. Ma-check naman siya dyan by rook. Checkmate. Halimbawa po, itong mang king ang ikain niya. Ganyan. Pag ganyan, ito namang king. Ma-check naman siya dyan by knight. Pag open nito, check siya ng knight. Eh, hindi siya pwede dito. Ma-check pa rin mayroong rook. Pagkakainin niya rook, check pa rin. Double check kasi yan. So, mate pa rin siya dyan. Halimbawa po, ito namang bishop ang ikain niya. Ganyan, bishop. Pag ganyan, ma-check naman siya dyan by knight. Checkmate. Halimbawa po, ito namang knight ang kikain niya. Ganyan. Kakainin niya ng by knight. Ma-check naman siya dyan by rook.
Checkmate. Hindi naman pwedeng kainin ng pawn, open check. Mayroon naman yung bishop. Mate pa rin siya. So, ano pang pangharang niya dyan? Halimbawa po, itong, ito ang kakainin niya yung pawn, itong queen, kakainin niya. Ganyan. Halimbawa, yan, ganyan. Pag ganyan, checkmate. Di ba? So, wala na siyang pangharang iba dyan. Wala nang pangharang. Halimbawa po, ano pa bang pangharang niya? Kakainin niya itong rook. Walang ganyan. Ma-check siya dyan by queen. Ito naman ang check niyan. Mate siya. Ano pang pangharang niya? Uh, wala na po siyang pangharang niyan. Halimbawa po, kakainin niya itong queen. Ganyan. Kakainin niya yan. Pag ganyan, ma-check naman siya dyan by rook. Checkmate. So, that is the right move. Maraming salamat po sa lahat ng nag-view po. Please like and subscribe lang po. Thank you po.